Kumita ako ng 300,000 pesos sa loob ng ilang buwan lang nung nakaraang 2 years sa pagtatanim ng gulay. So dahil wala akong marentahang lupa sa nakalipas na 2 taon, ayan, ngayon lang ulit ito nakatanim. Ayan, yung kinita ko na yun guys sa pagtatanim ng gulay nung nakaraan, maliit lang yon, maliit lang. Hindi katulad din ito na sobrang luwang talaga, grabe. Ayan. So laking pera na nauubos ko dito mga kaibigan, na nagkautang-utang na talaga ako. Pero hindi ko pa mataniman lahat kasi sobrang luwang na lupa na to. Pero ayan, bakante iba. Pag-ani ko dito sa una kong tanim na to, tatanim ulit ako ng, kasi may pangsuporta na ako dito sa kabila. So suportahan ko na ulit yan. Pwede mo subukan to. Kaso malaking negosyo kasi ito mga kaibigan, sa totoo lang. Ubos ka ng malaking pera dito. At kung wala kang sapat na pera para magtanim ng gulay, eh mahirap magsimula kasi posibleng malugi kasi ang gulay. Kailangan ng matyagang pag-aalaga dyan, grabe. Oh, bilad na bilad sa araw. Ayan, balik itim na naman ako pero walang problema yun kasi importante sa akin kumita para sa aking apat na mga anak. Mabigyan sila ng maayos na kinabukasan, pag-aaral nila. Ayan, so ito mga kasama ko sa trabaho guys. Ayan, <laughs> utang muna sahod ng mga yan. Pag sahod na lang sa Facebook, ayan, tsaka ko sila babayaran. So ayun guys, ito sobrang luwang na ito mga kaibigan. Halos mahigit sa ektarya to. So kung tataniman ko ito lahat, talagang ubos to na daan libo sa puhunan. Pero dahil wala tayong sapat na budget, konti lang muna tinaniman ko, nasa 3/4 lang yata. Pero sigurado naman to, after 2 months o 1.5 months, aani naman na ako dito. At ayan, lahat ng sakripisyo ko, pagod, <laughs> pati utang, ayan, masosolve yan. Basta alam nyo guys, sa negosyo kasi mga kaibigan, hindi masamang umutang. Kung minsan kasi mga kaibigan, kailangan mo magsakripisyo sa isang bagay pag alam mong sa bagay na yun ay magtatagumpay ka. Ah, di ba? Ang hirap ng buhay ngayon, di ba? Dapat yung bawat lakad natin, bawat galaw natin, sigurado. Diba? Mahirap kasi yung gagastos ka tapos hindi babalik. Sa bagay ako matagal ko lang ano to, linya to eh. Ang problema lang kasi nung mga nakaraang taon, walang masyadong ano, lupa na available na matataniman. Gusto kasi ng mga gulay mga kaibigan na yung mataas. Ayan. Pero sa mga gusto magnegosyo ng ganito, ayan, paalala lang. Grabe, mag-search kayo sa YouTube na sobrang dami talaga na yumaman pa nga eh. Sa pagtatanim ng gulay, 2 buwan lang hintayin mo, ani ka na. Benta ka ng bulto-bulto, grabe. Sa gulay. So kailangan meron kayong kasamang marunong. Ayan, marunong, hindi yung kabud lang itatanim eh hintayin mo magkapera, di ba? Hindi ganon. Iba kasi pag makita ng tagumpay ng iba, isip pera kaagad, hindi ganon. Parang sa Facebook lang yan mga kaibigan. Di ba? Lalaki na sinasahod ng iba. Iba magba-vlog kahit hindi nila alam ang gagawin nila. Di ba? Dapat alam mo yung gagawin mo. Kung hindi mo na alam gagawin mo, dapat magpaturo ka.
So, eto, isa to sa mga pinagkakaabalahan ko ngayon maliban sa pagba-vlog ko, mga kaibigan. Ayun. Kaya sagad na sagad din ako ngayon. Nagkautang-utang ako, kaya sa mga umuutang sa akin dyan, pasensya muna kayo sa napanood tong video na to. Dito talaga napunta ang pera ko, mga kaibigan. Siguro may pera ako ngayon sa GCash. Nasa 2,000 na lang yata. <laughs> Mapasahod to mga ano ko, tauhan ko. So, papainumin ko na lang mamaya yan. <laughs> Ayun. Ayun, kung may mga kapiraso kayong lupa dyan, mga wala naman isa hektarya, pwede yung taniman. Basta manood kayo sa YouTube kung paano yung alagaan yan. Sideline din yun, di ba? Sa hirap ng buhay ngayon, eh, ano ba naman yung meron kang konting pagkakakitaan? Makakatulong din yun. Siyempre, hindi lang naman tinuturo natin yung tungkol sa pagba-vlog. Turo din natin sa mga tao, mga naghihirap sa buhay, may mga bakanteng lupa naman eh. Naturo ko rin na dapat wag nila sayangin yan. Kahit anong pwede mo itanim, benta mo. Ha? Ganon. So, ayun. Sobrang init, grabe. Nasa alas 11 na. Nakatapak ako dito sa, ayan, lupa na napakainit, grabe, nasakit sa paa. <laughs> Pumunta ng patubig, mga kaibigan. Ayan, mga kasama ko. Ayan, tanim ko, mga kaibigan, na sitaw yan. Sobrang luwang. So, buti na lang, sinasamahan ako ng mga bayaw ko. Kahit walang bayad yung mga yan, tagay-tagay lang. Kasi hindi ako kaya pag mag-isa lang. Dahil operado ako, mga kaibigan. Ayan. Pwede kayo mag-upa ng tauhan pagka hindi nyo kaya, lalo kung maluwang. Mas maluwang, mas malaking puhunan, pero mas malaking posibilidad na kumita ka ng napakalaki talaga. Bihira lang naman yung natatalo sa pagtatanim ng gulay. Yung mga tao hindi lang alam ang gagawin yan. Talagang talo talaga. Sige po, salamat ha. Umagos na.